Nagkakaroon ng TokTok Sounds pag nililiko ang kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang itong question na to, no? At yun nga, nakaka-experience daw siya ng TokTok Sounds dun sa kanyang kotse at ano daw ba yung posibleng problema, no? Ito yung habang tinuturn niya yung kanyang manubela at umaandar siya, eh parang may naririnig siyang parang TokTok Sounds nga daw. Ano daw ba yung posibleng issue? Well, isa sa mga common issue if may experience ninyo itong scenario na to, eh pwedeng may problema na kayo sa inyong C V joint. Okay? Normally, ito ay nangyayari sa mga front wheel drive na kotse. Uh, ito yung uh, connection ng ating gulong at transmission. So meron yan dyan na parang uh, tube na dun sa dulo eh merong bearing. Okay? So may tinatawag yan na inner and outer na C V joints. So, yung inner, ito yung nakakonect doon sa transmission. Ito hindi ito masyadong sirain. Pero ang common na nasisira talaga dyan or unang nasisira is yung outer. Yung outer C V joints. Kumbaga yan, consists of bearings yan na pag yan ay pasira na, isa sa mga early signs niyan, eh pag lumiliko kayo, okay, eh parang may maririnig kayong parang TokTok Sounds habang umaandar kayo. So halimbawa, pinul turn nyo siya, ka-, pakanan o pakaliwa, dahan-dahan yung itatakbo yung sasakyan, yun, may maririnig kayo na parang TokTok Sounds. Posible yan mga paps, C V joints yung problema ninyo, problema ninyo, no? Uh, isa sa mga common na issue kung bakit yan nagkakaproblema, well, syempre, wear and tear, no? Uh, pwede namang umabot hanggang hundred thousand kilometers yan, pero pwedeng maging early yan kung halimbawa nasira yung boots. At yung boots, at naidaan nyo siya sa bahang lugar at napasok ng tubig, yung ating C V joints, eh pwedeng masira yan agad. So yan na yung pinaka-common yan. Well, pwede ring masira yan pag laging dumadaan kayo sa mga malubak na kalsada or uh, sabihin na natin napapabayaan nyo rin yung ibang component, like for example, yung inyong uh, wheel bearing, uh, sira na pero tinatakbo nyo pa rin, pwedeng maapektuhan din yung ating C V joints, no? So kung sakali na ma-experience nyo yan, yun, ipacheck nyo kagad sa mga trusted shop ninyo para ma-evaluate mabuti kung ano yung problema. Kasi ganito yan mga paps, no? Pag yan ay tuluyang nasira, okay? Kahit kung tutusin, kabilaan naman yan na gulong eh. Pero kahit masira lang yung isa, halimbawa kumalas yung isa, hindi na aandar ang inyong sasakyan. Actually, nangyari na sa akin yan. Way, way back then pa. Ang akala ko, ito akala ko to ah, Pag nasira yung isa, okay pa rin, tatakbo pa rin, hindi pala. Kumbaga, ang mangyayari dyan, um, iikot lang yung isa, yung isang parte ng C V joints, pero yung kabilang gulong, hindi na siya iikot. So yun mga paps, no? Kaya pag ito ay ma-experience ninyo, eh, pa-evaluate nyo kagad o ipaayos nyo agad. Ah, tips ko lang dyan mga paps, no? Most of the time, magkaiba yung C V joints ng automatic at manual. Kaya pag bibili kayo niyan, linawin ninyo dun sa shop kung ano yung transmission ng inyong sasakyan. At, ah, siguraduhin nyo rin na perfectly fit dun sa inyong kotse yung bibilhin ninyo, no? Kasi ano yan eh, pumapasok yan dun sa bearing at meron din yung, meron yan yung pinakatubo, pina-, pumapasok din yun dun. Pag mali yung ipin nun o kulang yung ipin or hindi papasok dun sa wheel bearing natin o masyadong maluwag, so hindi siya perfectly fit. Okay? So dapat ayos na ayos yan mga paps pag kinakabit. At siguraduhin nyo rin, pag kayo ay nag-, nagpapalit ito, damay nyo na rin yung mga boots niya para sigurado na magtatagal, ano, para sigurado tayo na hindi tayo magkakaroon ng aberya sa daan. Kasi mga paps, medyo hindi ito ganun kadaling masira, yes, pero pag nasira to, talagang titirik <laughs> ang inyong sasakyan, no? Kaya kailangan pag nagkaroon na ng mga early signs na pag nililiko ninyo at may tuk-tuk sounds, pa-check nyo na kagad yung C V joints. Kasi pag ito ay nasira, titirik ang inyong sasakyan, no? Salamat sa panonood pala, keep safe mga paps, no? At magsasagot tayo ng mga question, no? Okay. Ah, ito yung from my previous vlog, no? Yung title is yung, ah, mga reason bakit nasisira agad yung engine. At ito yung mga common question na nabasa ko doon, ano? Um, meron daw siyang, ah, o, ang ginagamit niya daw ay fully synthetic oil. Hindi pa naaabot yung ten thousand kilometers na recommended, pero more than six months na. Ideal bang palitan? Okay. Yes. Okay. To be safe lang ito mga paps, no? Pero depende pa rin. You can extend, yes. Pero sana wag na nating paabutin ng isang taon, no? Pero ideally talaga ang fully synthetic, uh, kung ano man yung mauna, kung ten thousand man o six months, no? Pero kung sakali man, pwede nyo namang i-extend depende sa sitwasyon ng oil. Kung medyo okay-okay pa naman talaga yung oil, well, we can extend. Pero sana wag na tayong umabot ng one year. Kasi yung matitipid natin doon mga paps, no, pag nasira yung sasakyan natin, wash out lahat ng natipid natin at mas malaki pa yung magagastos natin. Then yun, yung isa pang common question doon is okay lang daw bang gumamit ng um, injector cleaner, no? Well, para sa akin okay naman yan, lalo na yung hinahalo doon sa fuel. Okay yun mga paps, you can use it. Uh, sundin nyo lang kung ano yung procedure nung uh, binili ninyong uh, injector cleaner para at least um, maano ninyo, kumbaga dapat tama yung procedure palagi, ano? Kumbaga kung may mga recommendation kasi yan, kung halimbawa kung kailangan bang i-empty muna, kailangan ba half, half tank. So maganda, sundan ninyo yung procedure na yun mga paps, no? At yun, may, nat- may nagtanong din dito, Paano daw pag semi-synthetic yung kanyang oil, ano, kailan daw ba pinapalitan? Well, ang semi-synthetic normally around seven thousand to eight thousand kilometers pinapalitan na yan, or around four to five months. Okay, kung semi-synthetic yung gagamitin ninyong oil sa inyong kotse. At yun, syempre, dapat sabay na rin yung filter mga paps ha, pag semi-synthetic, no? Uh, maganda naman. Ako, para sa akin, mas okay sa akin ang semi-synthetic ano, than fully synthetic or mineral, kasi ito yung pinaka-balance. At in terms of price, hindi rin naman ganun kamahalan, no? Compare sa fully synthetic, eh medyo mataas din kasi yung presyo, no? Pero uh, pinaka-tips ko sa inyo dyan mga paps, no? Pag kayo ay magpapalit ng oil or ano, siguraduhin lang ninyo na okay yung oil na gagamitin ninyo, kasi ito ah, may mga fake na rin kasi ng mga oil ngayon. Kaya medyo ingat tayo. So mas ideal, bili tayo sa mga trusted shop natin, ano, o sa mga gas station. Huwag kayong basta-basta bibili dun sa mga kung ano, kung saan-saan lang, kasi yun, marami na ring fake na oil, ano. At yan, may isa pang tanong, ano, regarding transmission, kailan daw ba pinapalitan yung oil and transmission? Well, ang transmission oil ideally mga paps, every forty thousand or sana nagpapalit na tayo ng transmission oil. Well, we can extend, yes, pero yan ay yung pinaka-ideal. Okay, kahit yan ay automatic o kahit yan ay manual, ano. Kumbaga, uh, depende na lang yan dun sa, <laughs> sa inyo, no. Pero para sa akin, two years or every forty thousand kilometers, eh sana nagpapalit tayo. At kung matic yan, kung may filter yan, isabay nyo na. Okay? So yan mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at you can share this video, especially sa mga new car owner na yun, gusto rin makakuha ng mga ideas with regards sa pag-maintenance o pag-aayos ng kotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps!